<laughs> Ah! Galing doon ah. Ito pinagagawa, no? Maganda to. Maganda oh. Idol, magkano ito? fifty pesos lang oh. Kaya pala pinagagawa niyo. fifty pesos? Oh, hello ito. <laughs> Ba? fifty pesos lang oh. Ah, kaya pala pinagagawan eh. fifty pesos. Pwede to. Oh. Ito dito ah. Dito meron din akong kayo kay. No?
Alright, so isang uh, magandang uh, buhay po sa ating mga minamahal na mga viewers at siyempre sa ating mga Pinoy kapwa creators. At isang uh, magandang buhay din po sa ating mga O F W, no, sa Saudi immigrant. Ayan po, mabuhay po kayo dyan at mag-iingat po kayo palagi. Ah, ngayon po mga kapakners, uh, samahan niyo po ako muli dito sa may uh, Redemptorist Street, Latagan po, no. At sa mga araw na ito ay uh, meron nga bang latag dun sa dulo. So samahan niyo po ako mga kapakners. At siyempre, no, magandang araw din po sa ating mga silent viewers, no. At siyempre sa mga tumatangkilik po sa aking video, maraming maraming salamat po. So tara.
Ito legit to. Ito sandaan lang oh. Pambata, meron magandang klase oh. Kuya, ay at magkano din?
Ay, may bantay dyan.
May bantay dyan.
Uy, di na, dalawa, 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 fifty na. Uy, ate, kuya, check nyo ate, di na, dalawa, two fifty na.
Two fifty dalawa oh. Mura na yun. Sandaan oh. Two, grabe. Kakap Kakapal ng tela oh. Si mga partners, two fifty dalawa na oh. two fifty dalawa no. Ito mga malita, dami oh. Oh. Dito kasi may nanghuli. Kaya talaga namang oh, di ba dami, di ba?
Ito dito. Dito walang sounds eh. Ang lakas ng sounds dito sa dulo. Ala.
Basta pumunta yung ano, yung tanong kanina matabang babae.
Yan ah.
Hindi, maganda na ako sardinas. Tawa lang nila mga ito.
Latag oh. Ay ito oh. Ligpit na sila oh. Binawal na siguro no. Kuya, magkano dito? Ligpit? Four. Wala latag dito. Hala, one fifty oh. Kasi one fifty lang talaga. Saan fifty sir ito? Hala, fifty lang ito oh.
fifty, fifty, fifty lang tayo dito ha.
fifty lang. Grabe.
fifty, one fifty.
Dito one fifty naman to, dito. Tira, tira. Ito sir. Sir, pwede kayo patahit ano? fifty mga kapakners oh.
one fifty, one fifty.
Ito ganda kasi pang drive to. No? one fifty oh, ang ganda oh. one fifty lahat ng klase. Ay, ito maganda tong ganito.
Walang bawas. Bawasan natin yung ano, yung <laughs> konti lang. one fifty lang ay maganda oh. Ito maganda sana yun. Maraming latag yun, dami oh. Ito yung latagan sa ano. Ah. Sukatan nga natin mga kapartners. Ah. Malaki, malaki na. Ang dami na oh. fifty lang po partners lahat ng klase. Doon naman sir, magkano sir yung maliliit sir? Ah, kabila. Mura lang yan oh. Tingnan natin dito. Di, <laughs> diwata. Andi. Ah, so dalawa one eighty sir?
Yes.
Dalawa one eighty oh. Daming latag ngayon oh. Maganda sana ron banda oh. Ang daming tao ngayon dito sa ano. Ah, open na pala rito. Open na. one fifty oh. <laughs> Ah! Galing doon ah. Dito pinagagawa no.
Maganda to. Ganda oh. Magkano ito? fifty pesos lang oh. Kaya pala pinagagawa niyo. Oh, hello ito. <laughs> Balutin na. fifty pesos lang oh. Ah, kaya pala pinagagawan.
Yes, i-until mo na.
fifty pesos. Pwede to, ano? Gaya natin. Pwede yan, no? Oh. Ito may nakalatag dito. Wala. Grabe, fifty pesos, no? Nagagawan talaga. Ito yung Redemptor Street, ayan, oh. Napakaraming tao. So, proceed tayo sa may uh,
twenty na lang ate. twenty na lang yan ate.
labasan kasi ng mga galing sa simba, kaya napakaraming tao po.
Ate, twenty lang te. Pangalay nyo kay Mama Mary te, twenty lang. Ate, twenty lang te. Pangalay nyo te.
Pinagagawan yung uh, kakanin ho ni ate, oh.
one hundred lang, madam. Ito po, ma'am.
Ayun, ah. Ano yan, yung uh, kakanin po ng Antipolo o Taytay Rizal, no? Ito po ang sitwasyon sa labas ng simbahan. Hello, shout out oh sa mga e-bike driver oh. Shout out, shout out, shout out, shout out. Yan, mga e-bike driver sa may Baclaran. Shout out sa mga ano, sa mga e-bike driver dito sa may ano, Baclaran ho, no?